Hi guys, uh, dito naman kay tayo sa ating vlog guys. Uh, ang gagawin po natin ngayon ay pagluluto ng linarang de Cebu. Ito na yung medyo finished product na guys. Uh, ang una lang yung gagawin nyo ay maghanda kayo ng mga uh, lamas. Yung mga lamas-lamas guys, tulad ng sibuyas, bawang, uh, onion leaves, ginger, uh, asin, tsaka isda, huwag niyong kalimutan. Tsaka konting mantika guys. Kung gusto niya masyadong masarap, lagyan nyo ng black beans kung meron. Pero sa ating ginagawa guys, wala tayong black beans. At saka lagyan nyo ng green chili. Okay, yan ang ating mga lamas guys. Yung mga uh, panghalo natin sa larang de Cebu. Ayan na guys, kumukulo na guys. Parang ready na yan timplahan. Tsaka tsansahin nyo lang yan guys para sa inyong panlasa. Pag-prepare natin nito guys ay madali lang masyado guys. Ah, unahin lang yung bawang, tsaka uh, onions sa paggisa. Pagkatapos yung ginger at tsaka green chili. Pag kumulo-kulo na yan guys, pag nakita nyo ng uh, masyadong luto na sila, mga ilang minuto, lagyan nyo ng maraming kamatis guys. Na yung kamatis ay medyo mapula-pula guys, para makita yun sa sabaw guys na masyadong masarap na mapula guys. At saka yung isda na yung gagawin nyo guys, ay isagol nyo guys, ay yung isagol nyo guys, yung isda na yung masarapan kayo, yung ihalo niya isda. Itong isda ko guys ay lipti, ito sa tawag sa Cebu. Yung lipti ay medyo masarap din kasi hindi siya madugo. Pero depende lang sa inyo guys kung ano ang isda na gusto nyo. Pwede rin yung barilis o gilupin. Ayan na guys, kumukulo na guys. Ilagay na natin guys yung asin para sa ating pangtimpla. Tsaka lagyan natin ng magic sarap guys.
Ito lang mushroom.
Oh, guys, lagyan na natin ng asin. Yan. Tansahin na natin para sa ating panglasa guys. Para makita natin ang sarap ng larang de Cebu. Kanina guys, hindi ko na video yung mga uh, ingredients din guys kasi medyo nahuli yung cameraman natin guys. So ito lang muna yung malapit na maluto, pero okay rin guys. Sa sunod na video ko guys, ituro ko sa inyo ang paano ang pagkasunod-sunod ng pagluto ng larang de Cebu.
For my upcoming videos guys, kindly subscribe my sub subscribe my uh, YouTube channel. Click the subscribes and the bell. Chura! Okay na guys. Atin ang uh,